Saglit lang po!
Linggo po ng Palaspas. Ibig sabihin, tapos na po yung 40 araw ng Kwaresma. Ibig sabihin, wagas na nga ba ang ating puso na sundin talaga ang kalooban ng Diyos? Yan ang Ebanghelyo. Diyan pinakita ni San Marco na yung propesiya na kay Isaías na mayroong taong wagas na wagas ang puso sa kalooban ng Diyos, sa puso ni Yahweh, ay papayag siyang gawin anuman ang kalooban yon hanggang sukdulan, hanggang kamatayan. Alam niyo, sabi nga ni San Pablo sa ikalawang pagbasa, ganyan ang ginawa ni Jesus. Siya'y nagpakumbaba sapagkat siya'y gumawa ng kalooban ng Ama hanggang sukdulan, hanggang kamatayan, maging kamatayan man ito'y sa krus. Pero sabi nga, naroon ang kanyang kaluwalhatian. Itinaas siya ng Diyos. Hindi dahil siya'y nagpakataas, kundi siya'y nagpakumbaba. Tayo ba? Talaga nga bang wagas na ang puso natin sa Kanya?